So yun guys, at dito ko nga nalaman guys na ganito pala kakapal ang ano ng ang nicotine ng sigarilyo, no. O tingnan nyo guys, ito malinis to ha. Ayan. So nakikita nyo malinis yan guys ha. So kukunin natin yung usok guys. Oh, grabe guys oh. Oh, grabe oh. So ayan yung nicotine. Ay grabe. So ayan sa lahat ng naninigarilyo. Ayan ang nakukuha natin, yung nicotine ng sigarilyo. Grabe ang kapal. Grabe. Di ba nakikita nyo naman guys ha? So uulitin pa natin guys ha. Ayan oh. Ayan, ito yung isa kanina. So uulitin natin ulit guys. Ito, konti na lang. Oh. Ayan guys oh. So konti lang kinuha ko ng usok yan guys ha. Ito, tingnan nyo. Oh. So baka sinasabi nyo guys kasi filter na lang yon. So meron tayong isa dito, ito mahaba pa. Try natin to bagong sindi. Try natin to. So ito guys ha. Try natin ito, ito yung sa una. Yung ito yung makapal, saka ito yung pangalawa. Ayan oh. So ngayon ito yung bagong sindi, try natin ulit kung meron. Ay grabe guys, lahat meron talaga. So ayan oh. Grabe pala yung anong nicotine no. Grabe, so lahat na naninigarilyo, tingnan nyo. Ayan oh. Ayan yung resulta. Grabe, ang kapal ng nicotine talaga oh. Tingnan nyo guys oh. Oh, pulang-pula talaga oh. Ay grabe. So hanggang dito lang guys. Ngayon alam nyo na. Peace out.